Kayo raw po ay madalas na siya po'y apihin saktan.
Kapag nagdidiskusyon po kami niyan, hindi ko maano ang bunganga niyan. Kaya sa panggigil ko po talagang nakakagat ko siya, sir.
Mabait po yung babae, yan pong lalaking yan, sir. Ay may kaso dito sa Alfonso. Itinakas po niyan yung alahas ng asawa na nagkakahalaga ng 700,000.
Oh! Si Mrs. nanggagalaiti dahil ninakaw ng kanyang mister ang kanyang alahas. Yun ba'y pasok sa qualified theft?
Hindi, kasi considered na ano yun, pareho nilang pagmamayari yun.
Ah.
So, hindi mo pwedeng nakawin ang <laughs> ikaw din ang nagmamayari. Kasi mag-asawa sila eh.
Oh. Magkaiwalay na lang kayo para matapos na. Pag-usapan natin sa kabilang booth. Yung mga ari-arian, sabi mo mga 100 million. So kung mailakad natin halimbawa, makakuha ka kay 25% tapos split ka na, okay ka na doon.
Hindi na po, sir. Hindi ko na kailangan ng yaman, sir. Eh. Basta gusto ko mahiwalay ako dun sa babae na yan eh.
Bakit gusto mo makipag-iwalay?
Ayoko na, sir. Hindi ko na kaya, sir. Lagi.
Pero sir, saan napunta yung pinagbentahan ng alahas?
Yung alas na po yun na ano niya, naibalik yun. Alam ng Barangay Alfonso ng ano yan, sir, ng Titinga, sir.
Pero saan mo dinala?
Wala po, sir, akong kinuha. Baliktarin mo na ako, sir, dito. Hindi ako aamin dahil wala akong aaminin.
Eh yung sa 50,000, sir.
Wala din, sir, akong madala niyan, sir. Hindi ako nasisisi. Hindi ako ngayon masilo sa salapi.
Yung 50,000 saan napunta?
Wala po, sir, akong kinuha, sir.
Yung si Enteng nakita na ano mo.
Na ano lang, sir, eh, nasulsulan lang, sir eh. Kami tatlo magkakasama yan po eh. Pumunta po kami ng SS dahil ka po, nagpalit kami ng ano, sa SS nga po, sir, na nagpa-change status. Siyang inilagay ko sa change status ko eh.
So ibig sabihin sinungaling yun.
Sinungaling sir yan eh. Sinungaling kasama niya yan eh. Sinabihan pa nga ako, ba't nagtsatsaga ka sa ugali ng asawa mo? Tatlo lang kami kasama niya. Ito nga po yung suot ko pa nun, no. Ulog na, dahil binitbit niya akong pag ganyan, no.
Si chairman sinungaling din.
Eh, kasabot din yun, sir eh. Kasi sila magkakausap. Basta, sir, ako may ginawang kasalanan na ano, na mababaw lang. Pinapalaki, sir, niya.
Okay. So si chairwoman kasabwat saka itong si Enteng kasabwat.
Magkakasabot yan, sir.
Pinagkakaisang kanila.
Pinagkakaisan kasi ako wala akong kakayahan sa mga ganito. Hindi ko alam itong mga kaso-kaso na yan, sir eh. Mahirap lang ang buhay namin, sir. At tatay ko may sakit. Hindi ko mabigyan dahil wala akong komunikasyon sa tatay ko. Pinutulan niya ako ng komunikasyon. Kahit makita niyo kung anong buhay meron ako sa amin. Patutunayan ko sa inyo. Alam niya yan, sir. Hindi ako masamang tao, hindi ako nasisilaw. Ginagawa nila yun dahil mahirap ako. Dahil di gusto nila maidiit ako kung anong gusto nila, mailalagay nila ako doon. Masaya sila pag nakikita nila ako nakakulong kahit hindi ko naman ginagawa. Wala akong kasalanan, sir. Annulment lang, tapos na.
Mga magkano po sa tansya yung annulment?
10,000.
Kunin mo yung wallet ko.
Hindi ko po nga po, sir, mahal daw eh.
Mga magkano nga po sa annulment? Kunin mo yung cheque ko doon.
Buti nga daw, sir, ng mga ano eh, 100 daw po.
So pag binigyan kita na 100,000, papa-annul na tayo.
Basta yung yun na sa akin, anal lang gusto ko.
Okay, tara, usap na tayo rito.
Huwag ka na umiyak. Iyak ka na lang.
Eh, sir, kasi wala naman talaga akong ano eh. Puro bintang sa akin.
Pag umiyak ka dapat may luha.
Lahat ng requirements ko sa kanya, sa akin, puro ID na halos lahat. Walang pinangahawakan, sir. Nasa kanya.
Hindi, pag nag-on na ng camera, pag umiyak ka, lagyan mo ng luha.
Sir, ubos na nga sa kanya yung luha ko, sir. Eh.
Ah, kasi kung hindi sir, mababash ka niyan pag umiyak ka ng walang luha. Ma'am, ang gusto raw niya annulment.
Opo.
100,000 nga lang ang perang kailangan kasi yun daw ang pagkakaalam niyang halaga.
Opo.
Meron ho ba kayong 100,000?
Wala po.
May anak ho ba kayo?
Wala po. Nakunan po ako.
Wala ho kayong pang-annulment, 100,000. So ano pong reaksyon niyo na gusto niya annulment?
Wala po, wala. Kung gusto po niya, di siya ang mag-ano po at mapirma ako.
Gasto.
Kasi ayaw ko na din pong makisama naman sa kanya eh. Simula pong ikasal kami, na-torture na ako masyado sa kanya. Dahil unang-una sa pamilya niya, uutang sa akin ng pera, hindi po nakisipagbayad. Pag pinagsingil ko po, sasabihin pa sa akin, bakit may pinirmahan ako sa barangay? Magdemanda ka, haharapin kita. Tapos, yung po si Ate Milin po.
Sino-sino po yung mga kamag-anak niya ngayon?
Tapos yung kapatid po niya na nag-abroad, ako din po ang pinagastos, nangutang pa po ako. Retired police ang inutangan ko, hindi po ako binayaran. Nagbayad ako ng porsyento.
Para doon pagpa-abroad ng kapatid niya.
Opo, at sabi po nila mangungutang sa lending. Tapos nang makautang po sa lending, hindi na ako binayaran.
So paano yun? Ikaw ngayon nag-abono.
Ako po ang nagbayad doon sa inutangan ko.
Ikaw nagbayad.
Yan, sinasabi niya, siyang gumastos ng paglipad ng kapatid ko. Yung po ay palipad na. Yung pera sa lending na iiwan doon sa tatay ko. Kaya siya nag-lending kasi para may magastos doon sa anak niya, nag-aaral.
Pero yung lahat ng ginastos na hindi pa nakakapag-loan hanggang sa natutulog tayo sa Sogo, yung kinakain natin sa Jollibee, ang sabi niyo, babayaran ako. Hindi naman po ako binayaran dito.
So pinangakuan ka na babayaran.
Na babayaran, paka-release ng lending ko, babayaran kita. Sabi ko dito pa, pakiano mo at inutangan ko lahat yan.
Annulment. Okay sa inyo, ma'am.
Opo.
Annulment. Okay sa inyo, sir.
Yes, sir. Okay.
Okay, ang problema na natin, saan kukuha yung 100,000? Kanina kasi nasabi sa akin ni sir, sabi ko ready na yung cheque, 100,000 para sa annulment. Pero may kunting problema lang kasi meron akong tinutulungan ngayon, medical situation ng isang baby na operahan. Malaki-laki din po yun, daan libo yun. So doon ko na lang muna itulong.
Yung may mga tubo po sa ano, sir.
Oh.
Mahaba po, sir, yung ano niya eh.
Yung mga gamutan.
Marami pong complications. Opo.
Oo. Kasi tinatansya ko po baka abutin yun mga 100,000.
Okay lang po, sir.
Kayo sir, meron ba kayong suggestion na pagkukunan ng pera dahil ako wala muna ako maibigay?
Norma po ako, sir.
Wala kaming pagkukunan ng pera. Isang kahig santo nga lang po kami.
Okay, isip muna tayo, isip-isip tayo. Pwede ba ako mangutang dyan sa kantin dyan sa baba?
Mukhang malaki naman ang kita, sir.
Malakas. Kung meron pa ako mautangan na 100,000, basta sir, ipapangako mo, babayaran mo, okay lang sa'yo.
Kung may trabaho, sir, maayos.
So wala kang trabaho, kabuhayan, ano pong kabuhayan ang pwede para matansya kung magkano Ipoproduce kong pera. Ano pong kabuhayan yung alam nyo halimbawa?
Karinderya, ganun, sir.
Marunong ka ba maluto?
Hindi nga po, sir. Yun.
Oh, sa karinderya ka tapos di ka marunong.
Hindi, may ano po, may kapatid ako kung sakali man.
Kapatid mo ang magbabantay sa karinderya.
Opo.
So, magpupunan tayo ng karinderya tapos kahit na wala ka experience, ipaubayan sa kapatid. Mga magkano po investment yan?
Hindi ko po, ano, Sir Raffy.
Kung tricycle na lang. Alam ko na, Grab. Kung Grab, okay naman.
Pwede rin po. Kung pagpapala rin po. Ay, marunong po ako mag-drive kasi nagkuha nga po kami ng kotse.
Okay. Okay, i-ready mo yung bibili tayo ng Grab. Ano naman po kaya ang ano yung, meron yung SUV, meron yung kotse. Ano pong gusto niyo? 8 passenger, 6 passenger.
Malaki na. <laughs>
<laughs> 8 passenger.
Borban.
Suburban, okay. Okay, Suburban 2020 model, fully automatic. Delikado ngayon sa panahon ngayon na may ano, mga mapagsamantala. Ipa-bulletproof natin, pinakabago ata. Lagyan mo Fortuner backup. Wow! Ba't ka tumatawa, ma'am?
Wala po.
Idol, pwede na yung ano lang, normal na trabaho na lang. Yung dati kong trabaho na lang ulit ako. Siguro naman, mautay-utay ko naman yan.
Sige na nga, ayaw mo sir, binibigyan kita sana. Yung annulment, sir, kumakaipon. Tingnan ko po, sir, kung ano maitutulong namin ano, doon sa annulment.
Sana po, sir.
And then doon po sa yung 8-seater, tingnan natin, sir. Saka yung sa karinderya, tingnan natin, sir, ha? So, ma'am, bigyan mo yung mga papeles, ha?
Opo.
Lahat ng klase papeles, pati passport.
Opo. Opo.
Okay?
Pero halimbawa po, sir, na ano, pwede po akong makiusap na yung lahat naman ng mga utang namin, dapat ano naman po niya ako, tulungan niya ako at sa pagsasama naman namin yung kaya ako nakapagparapangutang ang dahil sa kanya.
Ma'am, meron kasi tayong batas na kahit na nilustay niya yung pera, kahit na ninakaw niya, narinig mo naman sinabi ng abogado, yun ang napakagandang batas ng Pilipinas, na nakawang ka niya, simutin niya, sabi ko, sorry ma'am, pati underwear mo, nakawin niya, alahas mo, salamin mo, kwintas mo, lahat yan, isanla niya yan, hindi mo siya pwedeng kasuhan.
Opo. Opo.
Napakaganda ng batas natin yan. Tapos itakas niya pa yung mga furniture niyo lahat-lahat, hindi mo siya pwedeng kasuhan.
Mm.
Kaya ang gagawin mo na lang, ma'am, itago mo na lang yung mga ari-arian mo para hindi niya makuha. So, ngayon, yung sabi mo, singilin yung utang, kung ayaw niyang bayaran, ma'am, hindi natin siya pwedeng kasuhan. Babayaran mo ba yung utang mo? Hindi. Kasi wala kang...
Sir, sa totoo lang, wala akong talagang utang eh.
Oh, wala daw siyang utang. Karapatan niya mag-deny. Sulat sa tubig na lang yon.
Wala. Talagang annulment lang, yun lang. Wala na pong iba. Para wala na nagbabanta sa buhay ko, sir eh.
Kaya nga sabi ko sa'yo, sir, yung banta sa buhay, papagawa kita ng Suburban with bulletproof. Magkano ba yung Suburban na bulletproof? Tapos backup vehicle na Fortuner. O ano na lang kaya? Lexus. O Toyota Land Cruiser.
So, okay, yung tinanong mong Lexus na bulletproof, magkano?
14 million, sir.
14 million po, ma'am. Para wala nang problema si sir, hindi na siya matakot sa banta-banta at para maayos ng paghiwalay nyo at sa annulment.
Opo.
Total, meron ka naman 100 million. Ano ma'am, pwede mo bang gawa ng remedyo yung 14 million? Hindi ba tayo pwede umutang ulit kay chairwoman?
Ay, uutang po talaga ako.
Sir, kita mo, ganun kanya kamahal. Magpirmahan na muna sa barangay na walang pakialamanan.
Yun, sir, tama, sir.
Opo.
Maghanap ng trabaho si ma'am,
Ganun lang, sir.
Opo.
and then mag-ipon ka. Pag meron kang naipon na sapat na halaga, then kayo po ay magpa-file ng annulment.
Yes, sir.
Base po dun sa ipon nyo.
Yes, sir.
Pag nakaipon ka na sir ng 100,000, pipirmahan mo ma'am.
Ay, opo, opo. Hindi ako, sir.
Parang hindi ko kakayanin ng 1 million kasi magkano sir ang sahod ng gwardiya.
So saan natin kunin yung 1 million?
Pipilitin, kung kakayang pilitin na pag-ipunan.
Sa akin.
Ito. Isang complainant. Sir, meron ka bang 1 million dyan?
Ng 1 million, ibig nga, wala eh.
Pag-ibig nga wala.
Pag-ibig nga sir, bigo eh. Na okay lang.
Siya yung complainant na ipinagpalit ng kanyang girlfriend sa lesbian kanina.
Wala nga pang ano sa mga bata eh.
Okay, 1 million pa.
<laughs> Million.
Paano yun, sir? Wala si Mrs. Wala siya. Ako na lang pag-asa mo, sir. So, sir, kung papautangin kita ng 1 million, paano mo bayaran?
Parang ganun. Magboy na lang sir ako dyan, maglampaso na lang ako. <laughs> Para makabalik lang.
Mabigyan kita 1 million.
Tatrabaho, magtatrabaho lang.
Tawag si Makmak.
<laughs>
Okay. Makmak, mukhang mawawalan ka ng trabaho <laughs> kasi gusto niya kunin yung pwesto mo, utility, para mabigyan ko siya ng 1 million. Anong reaksyon mo?
Kahit makiusap siya sa akin, boss, di ko papayagan.
Oh, wala, sir. Oh, pati utility, wala na. Paano na lang yan? Ha?
Ganun talaga ang buhay, sir eh.
Kung gusto mo sir maging reporter ka, ito, si Step, reporter, papalitan mo siya. Malaki-laki yung sweldo ng reporter kaysa sa utility, mas mapabilis ka.
Hindi ko level po sir ng maging reporter. Talagang kung ano lang yung kaya ko, yun lang eh. Ako di.
Cameraman, ano, maganda.
Ewan naman sir. Okay mo po sir.
Ba't mo kinalapit? <laughs> Sabi niya, okay naman. Ba't ka nalapit? Oh, maganda. Oh.
Ay, kung namin, galit na naman niya sir. Yeah.
Paano naman, sir, sasabihin niya na magsiselos ako, sir?
Silosa yan sir, sobra.
Ay, samantalang, hindi ko naman sila nakikitang nagkakausap.
Pag sisilosan mo, hanggang sa CR, sinusundan mo ako.
Ay, Diyos, grabe naman kagwapo mo. Anong klase mo?
Kaya nga nagustuhan mo ako, hindi ko po, sir.
Ha?
<laughs>
O sige. Ganito na lang, sir, ha. Pirma na sa barangay na walang pakialamanan.
Ano po.
Ma'am?
Opo.
At doon sa pirmahan na yon, walang bantaan. And then, sir, yung pag nakaipon ka, yun para sa annulment, ibabayad.
Opo.
And then, pipirma siya, hindi siya papalag.
Opo.
Sige sir.
Okay, sir. Salamat, sir.
Salamat po sir.
Ma'am, salamat, ma'am. Okay, sige.
Salamat, sir. Salamat.